Pwede na ihalo sa munggo. Ayan. Hi guys! Good afternoon! So good afternoon everybody! So andito naman tayo sa ating greenhouse. So kahit araw-arawin ko to guys, i-pruning ang ating ampalaya. Meron pa talaga siya. Lagi siyang nagkakaroon ng mga ganito. So kailangan naman natin siyang i-pruning. Ayan. Oh, tatanggalan na naman natin. Oh, sino yung gusto dyan ng talbos ng ampalaya? Marami tayo. Mga animicon. Shout out. <laughs> Animicon shout out daw. Hmm. Kita nyo yan. Promise, marami. Tinatanggal ko talaga yung may mga ano guys, ganito. My goodness. Dudami oh. Ang haba. I think last three days ago, pinanguhaan ko siya guys. Tapos ngayon meron na naman tayo. Ano na? Ito yung pinakita ko sa inyo nung kamakailan, oh. Malaki na sila guys. Ampalayang Pinas ito. Mm. Iba talaga yung ampalayang Pilipinas kasi dark green siya. Ayan, oh. Marami guys. Kahit ilang puno lang ito. Ang dadami nila. Ayan po. Wow. Nakaka-amaze naman tong mga ampalaya natin guys. Oh, malaki na. Mga ilang, ano na lang to, ilang weeks. Pwede nang ma-harvest. Tapos ayan oh. Long dadami. Para mas lalo siyang dumami, i-ano natin itong, how to say, i-ano natin guys, pollinate. Matod pa nila i-pollinate. Yung papa ko kasi nagturo nito sa akin. Yeah. Na yung bulaklak ng lalaki, gaya nito. Ito ay lalaki. So makita nyo naman kung lalaki kasi wala siyang bunga. So ito yung babae. So kailangan natin i-ano sa itapal. So yan ang ginawa ko. Tanggalan natin to. Ginagawa ko talaga every year pag may ampalaya ako kahit anong mga pananim guys. Tapos nilalagay ko dito. Ayan oh. Ganyan-ganyan mo siya. Para mas lalo dumami ang kanyang bunga. Sayaan mo lang siya mag ano dyan. O, di ba? So, kinabukasan or bukas, tingnan yan. Malaki na yung ganyan. Okay?
Si Kuya. Meow. Luchika, lami. Luchika, lami. Da, mami da. Parang wala kang bunga. Check natin. Sana wala kang bunga. Kasi nakatago siya. Ay, meron isa. Natanggal ko. Okay lang yan, guys. Marami pa yan. Shh. Chay mo, Chloe. So, itong mga sanga na may mga ano, guys. Walang mga bunga. Yan ang tatanggalin natin. Yan. Ito, sa baba. So, mas lalo sa baba, guys, tanggalan nyo. Kasi yun talaga ang nakakaano ng vitamins ng ampalaya. Okay, ito. Hi, love! Ay! Ayun, isa. Bumi. Pakpak.
Zakopak.
May pang ano naman ako sa munggo. Panglagay, Mister Moldovan.
Haydi kapmış kaldici.
May mga kamatis na tayo ngayon. Ayan po, kinain na namin yung iba. Hindi na ako nag-update kasi nailagay na sa bunganga. So guys, ito yung tinatawag na patani ba ito? Ayan. Sana makakain tayo nito. Ando na sa taas, oh. Umakyat na siya. Sana magbunga ka na. Magbulaklak. Uh-huh. Tapos may yellow beans na tayo dito. Ayan. Pwede na siya kunin. Pwede na magpansit. So, yun. Yung patola natin dito sa greenhouse. Ayan po. Meron akong mani dito, guys. Ilang linya. Dalawang linya. Po. May mga bulaklak na iyan. O, diba? Doon. At ito yung ating okra dito sa greenhouse. May bunga na palang ating okra. Hindi ko namalayan. <laughs> Ang liliit. May bunga na. Wow. Update sa ating kangkong. Andito na po. Kaso, kailangan papalaguin. Ah. Late siya, guys. Dahil sa temperature sa ating klima. Yung pusang panay ngiyaw. Walang magawa sa buhay. Puro ngiyaw. Chloe! Psst.
Guys, ito na yung ating alugbati. Super taba niya talaga guys, oh. Yung late na yun ay tanim ko. So, daming mga kinagatan dahil sa mga milch or tinatawag na hila-hila. Yeah, inunahan na ako guys. Kailangan tanggalan natin to siya ng mga laking dahon para mas lalo siyang lumago. Yeah. So, may mga bunga ng ating mga talong. Ayan. Talong dito sa Romania guys. Pag mahilig ka sa mga gardening guys, natutuwa ka, di ba? Matutuwa ka talaga sa mga makikita mong namumunga na ang inyong mga pinanim. So, sarap sa pakiramdam yung pinaghirapan mo tapos magbunga siya. Yan ang totoo. Yeah. So, ito na guys. Marami-rami na rin to. Oh. Tingnan na. Pwede na ihalo sa munggo. Ayan. Kaway-kaway sa may mga diabetes dyan. <laughs> Oh, ito pare sa inyo. So, that's all guys. Hope you enjoy watching. Bye-bye!